Yun, good day guys. And ito po muli si Daddy Vinn and maligayang pagbabalik sa Daddy Vinn Channel. So isang maulang umaga sa inyo, no? Meron tayong nakikitang balita dito, no? Simula pa kagabi. Pinipilit na ibahin yung kwento tungkol sa pagsuko ni Pastor Apollo Quiboloy, no? Sinasabi nila galing daw Cotabato, hindi daw sa KOJC compound nakita. Pero ito yung totoo guys, no? Ito may papanood ako sa inyo guys, no? Ito official statement ito ng PNP spokesperson, no? Galing ito sa Rappler, no? I-try natin panoorin.
Magandang gabi po. Tatlong bagay lamang po yung sasabihin ko. Unang-una po ay kinukumpirma po natin na hawak na po natin si Pastor Quiboloy.
Okay, hawak na ng PNP si Pastor Quiboloy. Ito ay ayon kay Colonel Jean Fajardo. Siya yung PNP spokesperson guys, no? So kumpirmado, nasa kanila na talaga.
Si Jacqueline Roy, si Ingrid Canada, si Crescente Canada at si Silva Semanes po.
Okay, mayroon siyang apat na kasama, no? Meron siyang apat na kasama at hindi kaya sila yung posibleng na-detect doon sa radar, no? Doon sa life detection radar ng PNP. Kasi may nakita daw na something like apat na tibok ng puso doon sa <clears throat> ilalim, no? Parang yun yung naisip ko eh. Pwedeng hindi kasama si Quiboloy doon sa na-detect. Pero doon yung apat, pwedeng na-detect. Pwedeng lima sila sa ilalim. Although sinasabi ng mga tumututol dyan sa sinasabing hindi naman daw talaga na-aresto, kundi sumurrender lamang, no? Na ito daw si Pastor Quiboloy ay hindi naman daw talaga nahuli sa bunker. Ngayon, panoorin pa natin to.
Nakuha po natin yung custody po nila around 5:30 this afternoon at mga bandang 6:30 po ay nilipad po natin sila mula po sa Davao at papunta po dito.
Okay, yung mga nagsasabi na sa Cotabato daw galing, no? Alam nyo guys, yung Cotabato hanggang Davao, yan ay 232 kilometers. So parang Maynila yan mula rito sa Pangasinan. Malayo. So sinasabi nito ni Spokes, no, na 5:30, no, ay nandito na sila sa KOJC compound. Ibig sabihin, Pwedeng 5:30 na naaresto sila at 6:30 nadala na sila o nagsimula na silang bumiyahe papunta sa Crame o diyan sa Maynila, no? Ang isang <clears throat> masasabi natin, o something like Villamor Air Base yata yung destination nila mula dun sa Davao. So, isang masasabi natin dito guys, kung galing siya sa Cotabato, no, hindi ganun kabilis yung magiging 30 minutes lang, parang mabilis kaagad siyang naaresto, no? So, panoorin pa natin.
Sa Villamor po tayo lumabas. Lumapag po sila ang C-130, lulan po nitong mga nasabing individual at nakarating po sila dito sa Villamor na around 8:30 ng gabi at nakarating po tayo dito sa custodial facility na mga around 9:10 ng gabi po. Sa ngayon po ay nag-undergo po sila ng booking process kasama
Okay guys, so yung sinasabi ni Spox dito, no, yung booking process guys, yun yung mugshot at yung pagkuha ng mga fingerprints at iba pang proseso, no, dun sa lima na nahuli. Kasama na dun si Pastor Quiboloy, no? And ito guys, yung mga nagsasabi na hindi daw talaga sa PNP sumuko. Sabihin na natin pwede, no? Pwede talagang hindi sa PNP sumuko. Pero kung parang ganito kasi, binigyan daw ng ultimatum, no? Sinasabi ni spokesperson nung sa mga dulo-dulo ng video na to na binigyan ng ultimatum. Makikita natin mamaya. Panoorin pa natin.
na po dyan yung fingerprint at mugshot at natapos na rin po yung physical and medical examination. At nangyari po itong pangyayari po na ito dahil kanina pong mga bandang alauna, imedya po ng hapon ay nagkaroon po ng negosasyon para po sa mapayapa po nilang pagsuko dahil
O, kita nyo. So, ibig sabihin, sumuko siya sa PNP. Kahit hindi nila sabihin na hindi direktang sumuko sa PNP o sabi nga natin ay may kinausap silang iba. Pero dahil doon sa ibinigay na ultimatum, no? Bakit? Kasi papasukin na, no? Papasukin na nila yung kwarto. Alin ba yung kwarto na yun? Yung isang area doon na hindi pinapapasok ang mga pulis.
No? Sinabi nila na papasukin na nila. At isa pang problema guys, no? Dinidiscredit pa nila ang PNP dahil dun sa sinasabing pagsuko ni Pastor Quiboloy sa Armed Forces of the Philippines. Actually, sabihin na natin joint effort ito, no? Pero yung PNP ang unang-unang nag-conduct, no? At 16 na araw sila dyan sa KOJC compound, di ba? So hindi dapat i-discredit ang mga kapulisan, no? Ang pangit kasi dito ay yung ginagawa nilang ano, parang hindi naman sumuko ang mga akusado o sila Pastor Quiboloy sa PNP, kundi sa AFP. No, ganun silang ano, ganun yung galawan nila, no? At isa pang iniisip ko guys, yung tungkol dun sa papasukin na building, no? Malaki yung posibilidad na kaya ayaw nilang mahuli sila dun. Kasi kung papasukin na yun, posibleng mahuli na sila. What if kung anong mga makikita nila dun? Sa panahon ngayon, hindi na pwedeng pasukin ng PNP yan. Kailangan meron pa silang isa pang yung tinatawag na search warrant, no? Sa pagkakataon na to ha. Kasi kung halimbawa hindi pa sumuko si Quiboloy sa mga oras na to, pwedeng pasukin na nila yung building at mas ma-search nila kung ano yung mga nasa loob. Kasi maghahalughog sila doon, di ba? So, yun yung nakikita natin, no? Bakit sumuko kaagad-agad? Posibleng may mga nakatago doon. Baka may mga tao doon, may mga tao pa silang makita sa loob na hindi nila inaasahan. May mga gamit, di ba? Ayokong sabihin yung mga gamit kung ano mga makikita nila doon. Ayokong mag-assume kung ano yung mga nasa loob. Ayokong manghula. No, mahirap na. Pero yung sinasabing pagsuko ni Quiboloy, yun ang dahilan, no? Na kaya siya sumuko kasi cornered na eh. Kagabi 8:30 yata tayo nag-vlog. Sinabi natin na cornered, no? Na corner. Pero ang sinasabi nitong mga kampo ni Quiboloy, no, lalong-lalo na yung kanyang abogado na si Attorney Torreon, na sumuko daw. Okay, ito sinabi ko rin to kagabi, no, na dahil naawa na si Quiboloy, o kaya siya sumuko para dun sa kanyang mga kababayan at sa kanyang mga members. Kasi nga naawa na siya. So, parang siyempre, yun yung sinasabi natin na, na siya pa rin yung bida. Para daw matigil na yung kaguluhan dun na kagagawan daw ng mga PNP. So, siyempre, siya na naman ang panalo dun. Siya na naman ang bida dun. Di ba? Panoorin pa natin to.
Yan po natin sila ng ultimatum nang within 24 hours po ay kailangan po nilang sumuko at nagkaroon po ng negotiation.
So ito po ay joint efforts po ng PNP
Nagkaroon ng negotiation. Di ba? Yun yung speculation din natin eh, na nagkaroon ito ng ano, yung parang nakipag-usap, kinausap si Quiboloy, no? Na ganito, ganito. Oh. Tingin, nasa picture ko si Attorney Torreon eh, na gagawa natin ng paraan. Parang ganun yung naiisip ko. Sumuko na tayo. Ay, sumuko na tayo. <laughs> Sumuko ka na at ang mga kasamahan mo, kami nang bahala. Gagawa natin ng paraan. No? Panoorin pa natin.
and AFP. Maraming salamat po.
Ma'am, sa loob po ba ng ano sila, sa loob ng Kingdom of Jesus Christ, sumuko? O, doon po mismo sumuko?
Yes po.
Apo.
Kumpirmado. Sa loob ng KOJC sumuko. Di ba? So, ibig sabihin, ikaw ba na, kung ikaw ay manggagaling pa sa Cotabato na 232 kilometers ang layo, bakit papasok ka pa ng KOJC para lang magpahuli sa mga pulis? Di ba? Pero doon tayo naniniwala sa sinasabi ni Spokes, no? Dito sa sinasabi ni spokesperson na si Quiboloy ay sumuko sa KOJC. Yun yung fact na sinasabi ng PNP. Hindi tayo basta maniniwala sa sinasabi ng iba na <clears throat> sa General Headquarters daw ito sumuko. 'Di ba? So, yung ginagawa nila yun para ma-discredit ito si General Torre, no? Pero nakikita natin kahapon na itong si General Torre, though parang wala siyang sinasabi, no? Na parang hindi niya alam kung ano nangyari. Pero ang pagkakaalam natin, hinahayaan na lang niya yung ibang otoridad na magbigay ng official statement, no? Hinahayaan na lang niya. Kasi nga mas okay na yung iba na magbigay kasi nga sila, accomplishment na nila yun eh. Natapos na yung mission nila eh. So ang mission naman ng ibang mga pulis ay magbigay na statement tungkol sa nangyari kasi nga alam ni General Torre kung ano talaga nangyari. Nagbigay sila ng ultimatum na kapag hindi kayo sumuko, papasukin namin yung building na yan, yung hindi pa nila napapasok, which is yun yung overprotected ng mga miyembro ng KOJC. Doon pa lang alam yun eh, di ba? Overprotected yung building na yun. Parang something like ano, parang isang building yun na Wala akong masyadong ano eh, pero basta yung building ngayon, sinasabi na hindi pa napapasok, no? Yun yung pilit at pilit na hinaharangan ng mga KOJC members. So parang kumbaga sa ano, na-isolate na nila yung buong area. Iisa na lang ang hindi pa nila napapasok. Hindi natin sure kung yung pinakitang kwarto na yun, yun yung pilit na gustong halughugin ng mga pulis, no? Pwedeng mag-a-attempt na sila na tanggalin yung mga gamit, no? Kasi pinakita doon parang pinasearch lang yung mga aso, then may na-detect yung mga aso. And siguro, yun na yung point na ayaw nang ipa-search ng mga KOJC members o ng mga abogado nila yung area na yun, yung mga taong pumipigil. So, posibleng yun na talaga yung target nila. Kasi posibleng nandun yung hinahanap nila. Which is, yun yung sinasabi nila na gagawin at gagawin namin yung makakaya namin at papasukin namin yan kung hindi ka susuko. Di ba? Yun yung masasabi natin dito, no? Yung tungkol kay General Torre na yung pinanindigan talaga niya, no? Yun yung tunay na ugali ng leader, no? Leader siya ng search na yan, eh, ng arrest, ng aresto na yan, no? Yung hindi ano, hindi siya pinanghihinaan ng loob. Hindi ka makakakita ng takot sa kanya, no? Kaya naman sinuportahan siya. Doon sa kanya paninindigan na yun. <clears throat> Sinuportahan siya ng mga kapulisan, no? Lalo pang dumami. Naalala ko yung isang interview niya nung Friday pagkatapos ng Senate hearing, no? Tinanong siya ng reporter. Sabi ng reporter, kailan ngayong ano, pinipigilan po kayo ng mga ibang opisyal, lalong-lalo ng mga senador na kumausap sa inyo. Ano pong gagawin nyo? Nagdadalawang isip po ba kayo? Hindi, sabi niya. Kailan po kayo magsisimula ulit mag-search? Hindi niya sinabing bukas, ha? Sinabi niya ngayon. Ngayon namin, ibig sabihin, super eager siya. Sinabi niya, hindi bukas. Ngayon, magsisimula ulit kami mag-search. Itutuloy namin yung search. Nandun yung ano, kaya nandun yung paninindigan, kaya naman si General Torre sinuportahan talaga ng todo, no? Yun yung ano, yun yung hinahanap natin, no? Yung hindi nagpa-falter sa mga ganyang klase ng pambabasag kasi binabasag na siya eh.
Di ba? Binabasag na siya kasi kapag nabasag yung leader na si General Torre, titigilan na nila ang pagsisearch at yan si Quiboloy ay mananatili dyan kung nasaan man siya sa KOJC compound. Di ba? So, yun, hanggang doon na lang sila para parang last attempt nila yun eh. Na gawin muna natin ito bago nila mapusasan si Quiboloy kasi nandun na eh. No, na-isolate na nila yung problema, isang building na lang yung kailangan nilang i-search, no? Kaya yun, ano, ibigay natin yung credit, no, sa PNP kasi sila yung nagpakahirap diyan. Hindi lang sa PNP, no, sa AFP din, syempre may support ang AFP diyan, no? Pero ang pinakang nag-conduct ng operation na yan ay PNP. So yun sa mga nagsasabi na hindi naman daw talaga sumuko sa PNP, no, at hindi naman daw talaga na-aresto ng PNP, kalokohan nyo yan. Bakit? Kasi nga, okay, ito yun, i-summarize natin ha. Nagbigay ang PNP ng ultimatum ng alauna ng hapon, nagkaroon ng negotiation, no, na pag hindi ka sumuko, papasukin na namin ito, ngunit kung susuko ka, ganito ang gagawin natin. And alas 5 ng hapon, posibleng nakapagpasya sila at ibinigay na nila yung kanilang sarili sa kapulisan. Ganun lang kasimple. 'Di ba? Sabihin na natin, may nagsasabi, sumuko daw sa isang official ng Armed Forces of the Philippines. Sabihin na natin ganun. Pero PNP pa rin ang nagbigay ng ultimatum. Ibig sabihin, kahit pa sabihin na hindi siya naaresto talaga ng mga o sabihin na hindi talaga siya natagpuan doon sa building na yon at nahuli, sumuko pa rin siya. At the same time, sa PNP pa rin siya sumuko dahil nga dun sa tinatawag nila na ultimatum na ibinigay ng PNP. Di ba? Ibig sabihin, walang kwenta yung sinasabi nila ng iba na hindi naman daw talaga sumuko sa PNP. Bottom line, sumuko talaga siya sa PNP dahil dun sa ibinigay na ultimatum na 24 oras kapag hindi ka sumuko, papasukin namin yung building na hindi nyo pinapapasok ang mga kapulisan. Di ba? And ito yung huli, ano? Alam nyo ba kung bakit hindi pinapayagang mahuli, no, si Pastor Quiboloy? Kaya over ang protection na ibinibigay nila, no, sa pagsisearch ng mga pulis dyan para mahuli si Quiboloy.
Simple lang. Pero sana hindi ito mangyari ha. Ang KOJC ay pinapatakbo ng iilang tao at ang nasa taas nun ay si Quiboloy. So, kapag nangyari na si Quiboloy ay nabilanggo o nakulong dahil sa mga kasong isinampa sa kanya, ano ba yung mga kasong yan? Child abuse, no? May sexual case, sexual ano din siya. Nalimutan ko eh. Tapos yung isa yung trafficking, no? Illegal trafficking or something. Tatlo siya eh. Kapag nakasuhan siya nito at nakulong siya, ay kapag nakasuhan, kapag nakulong siya sa mga kasong ito, isa na ibig sabihin nun, pwedeng gumuho yung kanilang kaharian o yung kanilang kingdom. No? Pwedeng mangyari yun. Ibig sabihin, normal na poprotektahan nila to. Hindi natin masisisi yung mga members na halos ibigay nila yung kanilang buhay para dito dahil pinoprotektahan nila yung kanilang kingdom. No? Sana naunawaan din yun na iba, no? Na iniisip nila na bakit kasi si Pastor Quiboloy sinusubo niya. Actually guys, wala naman talaga halos control, no? No, pero although naniniwala sa kanya yung mga members niya, pwede rin niyang sabihin, tigilan niyo yung ano, hayaan niyo lang yung mga pulis na mag-search, pero hindi eh. Pwede rin nga. Pwede rin ganun. O may ibang nag-uutos sa kanila. Kasi hindi lang naman si Quiboloy ang pinapakinggan nila eh. May mga matataas na opisyal din naman ng KOJC sa labas. 'Di ba? So, i-imagine na lang natin, no, ito speculation ko lang to, na bago dumating yung mga pulis, syempre magkakaroon naman ng notice dyan eh, bago dumating yung mga arresting officers. Pwedeng na-orient na sila, no? Hindi ko sinasabing gano'n ha. Pwedeng speculation lang natin na pwedeng na-orient na sila, no, na ganito na haharangin natin, gagawin natin yung makakaya natin para di nila mapasok itong compound. Which is isang uri yun ng ano, obstruction of justice. Kaya nga posibleng may mga makasuhan din dito. Bukod, <laughs> oo, magkakakasuhan dito guys kasi pwedeng magkontra demanda naman itong kampo ni Quiboloy papunta sa kampo ni General Torre. At the same time, si General, yung mga PNP officials naman pwedeng magsampa rin ng kaso laban doon sa mga humadlang sa kanilang ginagawa. Diba? So, ngayong araw, malaki ang chance na ano, na makakakita tayo ng mga development and makakakita tayo ng isang Quiboloy na may hawak na placard.
Placard. Nakatagilid, nakaharap, nakatagilid. Mugshot, di ba? And kasama na yung mga, actually kompleto na yata eh. Oo, may apat siyang kasama. Yung mga nakikita natin doon sa listahan, di ba? Tingin ko kompleto na eh. Masisimula na, pwedeng may mga nagsasabi na pwedeng pumunta pa rin sa Senate hearing eh, pero hindi ako sure kung papayagan pa ito ng korte since nasa jail na nga, no. I mean, nakakulong sila ngayon. Nasa custody sila eh. Hindi naman yun talagang masasabi natin na nasa wala pa sila sa penitentiary. <laughs> Nandun pa lang sila sa kustodiya, no, ng mga kapulisan. So finally, subukan natin pakinggan to.
Sa loob po ng KOJC compound po natin sila nakuha.
Apo. Ma'am, dito sa loob ng PNP Custodial Center, ano, magkakasama po sila sa isang kwarto? Paano po mangyayari?
Wala pa po tayong detalye po dyan. Maraming salamat po. Yun lamang po.
Ano po yung ma'am, yung mga susunod na mangyayari?
Ma'am.
Hindi na siya magsasalita pagkatapos niya kasi kung ano lang yung ibinigay sa kanya, no? Kung ano lang ibinigay sa kanya na kung ano yung dapat niya sabihin, yun lang ang sasabihin niya. So kahit anong tanong ng mga reporters dyan tungkol sa mga detalye ng pagkahuli kay Quiboloy, ay hanggang doon na lang yung pwede niya sabihin. Kung ano yung sinabi niya guys, yun na yun. Hindi natin alam kung may mga lalabas pa pagkatapos nito, pero tingin ko meron. No? Abangan natin to. Okay? So yun guys, maraming maraming salamat sa panonood. Ito po muli si Daddy Vinn. Ingat kayo. Bye-bye.